Nandito po ako ngayon sa lugar ng Supreme Court at nag-hunger strike po ako. Nag-umpisa po ako ng 1:30 ng tanghali at hanggang ngayon po ay hindi pa rin ako kumakain. Ito po yung Supreme Court, nasa likod po ang background ko. Ayan po. Yan po ang Supreme Court. Ayun, nakikita nyo na yan. So, ayun, maraming gwardiya po at nandito po sila sa labas, tinitingnan nila ako. Ngayon, ito naman po yung aking nakikita. Okay. Meron po akong inilagay dito ng mga tarpaulin na ang nakalagay po ay Supreme Court Justices, our countrymen needs me, hunger strike ako. Patakbuhin akong senador ng ating bansa at puspusan ninyo ang COMELEC na ilagay ang pangalan ko sa balota. Dito naman po ay ang nakalagay ay Supreme Court Justices, our countrymen needs me, petition for mandamus number 277052. Beth Lopez for Senator, like and share para po makarating sa Supreme Court Justices. Thank you so much. So, nagpamigay po ako ng napakaraming papel dito.